Magandang araw po sa inyong lahat dyan, and again, welcome back po sa aking channel, Danz Collection po. So pag-usapan po natin mga rare error coins na pwedeng bilhin sa halagang 5,000 hanggang 10,000. May isang klase ng bihirang error na possible na pwedeng makita dito po sa mga 5 piso na ito na binibili ngayon sa mataas na halaga. At kasama nga po ang mga rare error na ito na 5 piso sa mga nangunguna sa mga listahan po ng mga coin collector na patuloy pong hinahanap at binibili sa mataas na halaga. So ito po yung mga hard to find coins na merong mataas na collector's value. Katulad po ng year 2017 na 5 sentimo. Ito po yung merong mataas na collector's value dito po sa mga singkong butas na ito. So ito po yung hinahanap at patuloy po na binibili ng mga coin collector sa halagang 300 hanggang 1,000, depende po sa kondisyon po ng barya. At ang 25 sentimo na year 2017. So ito rin po yung hard to find coins dito po sa 25 sentimo. So ito po yung merong may mataas na collector's value na patuloy din pong hinahanap. So ito po ay pwedeng bilhin sa halagang 300 hanggang 1,000. So depende po yan sa pag-uusap po ninyo ng mga coin collector kung magkano ninyo ibebenta o kung magkano nila ito bibilhin sa inyo. At ang pinaka hard to find po na 25 sentimo na year 2006, isa rin po ito sa napaka hard to find dito po sa 25 sentimo. So hindi rin po ito basta-basta madaling makita o mahanap ngayon sa sirkulasyon. So ito po yung isa sa may pinakamataas na collector's value na pwede pong bilhin sa halagang 3,000 hanggang 6,000. So depende po yan sa makakausap po ninyo na buyer at kung magkano nila bibilhin ito sa inyo. At ang hard to find coins na year 2005 na kasalukuyan at madalas pong bilhin at hanapin din ng mga coin collector.
Ito po ay ang year 2005, 1 piso na pwede pong umabot sa halagang 300 hanggang 1,000, depende po sa kondisyon po ng barya. So dapat ito rin po yung dapat nating hanapin sa mga 1 piso. At ang year 2006 na 5 piso, isa rin po ito sa pinaka hard to find dito po sa mga 5 piso na ito. So ito rin po yung merong mataas na collector's value na pwede pong bilhin ng mga coin collector sa halagang 2,000 hanggang 5,000. So depende po yan sa pag-uusap po ninyo ng mga coin collector kung magkano nyo ibebenta ito o kung magkano po nila ito bibilhin sa inyo. At ang year 2007 na 10 piso coins, isa rin po ito sa mga hard to find at patuloy po na hinahanap ng mga coin collector na pwedeng bilhin sa halagang 1,500 hanggang 4,500. So depende rin po yan sa mga makakausap nyong mga buyer na coin collector. At ganoon din po dito sa year 2009 na 10 piso. Isa rin po ito sa pinaka hard to find dito po sa 10 peso coins na patuloy pong hinahanap at binibili ng mga coin collector. Ito po yung mga hard to find na madalas na hanapin at bilhin po ng mga coin collector. So ito po yung mga 5 piso error coins. At bukod pa pala dito sa hawak natin ngayon na year 2002 5 piso na sinasabing error coins, ay may isang klase pa na may pambihirang error na makikita dito sa 2002 5 piso na na-extract po sa 10 piso coin. So ito po yung tinatawag na wrong planchet. 5 piso coin na year 2002 na-extract po sa 10 piso coins by metallic planchet. 5 piso po na nakalagay po sa planchet ng 10 piso. Katulad po ng nakikita nyo ngayon sa larawan. So ito po yung tinatawag na wrong planchet sa 5 piso year 2002 na nakalagay po sa planchet ng 10 piso. So nakikita nyo meron din siyang scallop sa gilid ng 10 piso. At lumampas din po yung mga letra at taon dito sa 5 piso. At ganun din po dito sa likod ng barya. So napaka-rare po ng error na ito sa barya na wrong planchet error coins na bihira pong makita sa 5 piso at 10 piso.
So ito po yung mga rare error coins na wrong planchet katulad po ng nakita nyo ngayon sa larawan na bihira na pong makita ngayon sa sirkulasyon. So isa rin po ito sa mga hinahanap at binibili po ng mga coin collector sa mataas na halaga na pwede pong umabot sa halagang 5,000 pataas. So ang hawak po natin ngayon na barya ay parang common error lang po na kadalasang nakikita natin sa 5 piso. So akala ko dati dito ay error coins. Yung pala parang normal lang po ang error na ito sa 5 piso dahil sa dami po ng nakolekta natin nito. So halos nang nakikita nyo ngayon dito sa 5 piso ay isa po ang itsura. So napakarami po ang merong may hawak nito. So sana nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming salamat.